Mga idol at kabayan, breaking news! Amerika pinarusahan ang Iran at China. Nabisto ng Amerika na mula sa People's Republic of China at sa Hong Kong nanggagaling ang mga mahalagang parte o teknolohiya na ginagamit ng Iran para sa kanilang unmanned aerial vehicle at missile program. President Trump agad na pinatawan ng sanksyon ang anim na Chinese company na sangkot dito. Taiwan, pinuri ang ginagawang pagpapalakas ng depensa ng Pilipinas. Sa isang interview, sumang-ayon ang mga eksperto sa Taiwan sa pagbili ng Pilipinas ng iba't ibang missile system na may kakayahan sa pagsupil sa mga banta mula sa mga eroplano at barkong pandigma ng mga kalaban tulad ng China. Ayon sa mga eksperto sa Taiwan, alam nila na merong ino-offer ang Amerika na F-16 Viper, multi-role fighter at mid-range missile capability sa Pilipinas. Posible din na ang makukuhang submarine ng Pilipinas ay magmumula sa South Korea. Alamin, China nagsagawa ng military drill 40 nautical miles mula sa Taiwan. Taiwan naka-alerto, malaking puwersa ng Amerika nasa di kalayuan. Pangulong Bongbong Marcos Jr. walang pagbabago sa kanyang katayuan patungkol sa US Typhoon Missile hanggat walang tugon sa anim na mga kondisyon na inilatag nito laban sa China. Amerika nagsimula ng parusahan ang China at Iran sa inilabas na pahayag ng US State Department. Pinatawan ng Amerika ang anim na kumpanya ng People's Republic of China, kabilang na ang nasa Hong Kong, dahil ang mga ito ay konektado sa pagbili, pagsupply ng mga mahalagang parte ng unmanned aerial vehicle at ballistic missile program ng Iran. So kumpirmado mga kabayan na ang China ang siyang nagsusupply ng mga kinakailangan ng Iran para sa kanilang patuloy na paghasik ng kasamaan sa mundo. Ginawa ito ng Trump administration bilang parte ng kanyang estratehiya upang pahinain ang Iran na makakuha ng mga kritikal na mga bahagi ng teknolohiya sa ibang mga bansa. Dagdag pa ng US State Department na lahat ay gagawin ito upang pigilan ang Iran na makagawa ng mga missiles at drone na kanilang sinusupply sa kanilang mga proxy at maging sa Russia. Maging leksyon na rin ito sa mga kumpanya sa China na ang kanilang pagbenta at pagbibigay suporta sa kasamaan ay hindi babaliwalain ng Amerika. Kung kayo ang tatanungin mga kabayan, tama lang ba ang ipinataw na parusa ng Amerika sa Iran at China? Sa ibang balita naman, China hindi matanggap na ang Japan, Taiwan, Pilipinas at kasama ang Amerika, Australia, Canada, New Zealand, United Kingdom, South Korea at France ay nagkakaisa upang protektahan ang First Island Chain ng Pasipiko. Kahit ano pa ang gagawing agresyon at provokasyon ng China, hindi papayagan ng 10 mga bansa na ito na magtagumpay ang Chinese Communist Party. Pinag-uusapan ngayon ng international mainstream media ang kaliwat kanang pagbili ng Pilipinas ng mga gamit pang depensa. Sa katunayan, sa isang interview, pinuri ng mga eksperto sa Taiwan ang ginagawang pagpapalakas ng Pilipinas sa pamamagitan ng pagbili ng mga missile system para sa depensa ng ating bansa. Ang tinatawag na A2/AD, ito yung Anti-Access Aerial Denial Capability na kasalukuyang dinedevelop ng Armed Forces of the Philippines dahil sa mga makabagong missile system na kasalukuyang meron ang ating bansa tulad ng Spider Air Defense System, BrahMos missiles, at ang nakatakdang bibili ng Philippine Army ang short-range Air Defense System, katuwang ang Typhoon Missile System ng Amerika at ang pagbenta ng Estados Unidos ng kanilang mga F-16 Viper sa Pilipinas ang magbibigay ng lakas na mapigilang makapasok ang mga eroplano at mga barkong pandigma ng China sakaling umatake ang mga ito.
Why is the Philippines introducing this short-range Akash missile and also more BrahMos missiles?
Yes, actually, Philippines is doing something that Taiwan is doing because they can't afford to match ship-to-ship, airplane-to-airplane with China. So they're going asymmetric. So BrahMos is a tremendous missile. It flies at 3 times speed of sound, and they are sea skimming. They only fly at about 10 meters. They can actually fly as low as 3 meters off the water. So it's a very hard missile to defend against. And so this put China at risk as they try to force Philippines and showing their military capabilities to intimidate Philippines. But now Filipinos have their own way of pushing back against that type of intimidation. Of course, Akash.
That Scarborough Shoal, Second Thomas Shoal, Mischief Reef fall within this range.
Yes.
What's the significance of that?
As we all know, China's strategic concept against the U.S. is what we call A2AD, area denial and anti-access and area denial. And as Tony just mentioned, including the island chain of Japan, all the way from Okinawa to southwestern island of Japan, Taiwan, and of course the Filipino island chain. All these countries have been doing asymmetric warfare. We can also call it anti-A2AD. We want to form a very strong hold for the first island chain, anti-air and anti-ship, not allowing Chinese aircraft or vessels that easily penetrate first island chain. So I believe what the Filipino government been doing for the past couple of years, as also Tony mentioned, is to fulfill this kind of strategic concept.
Right.
And for right now, the Philippines eagerly need, including modern jet fighters, which the U.S. government been promised to sell F-16.
The Viper jet, yeah.
Yes, and also, again, the submarine from India, and also mid-range missile.
Yeah.
Ayon sa mga eksperto sa Taiwan, malaki ang tsansa na ang submarine na makukuha ng Pilipinas ay magmumula sa South Korea dahil halos karamihan sa mga barko, eroplanong mandirigma at iba pang gamit ng Armed Forces of the Philippines ay sila ang may gawa.
Narwhal submarine.
My personal gut feel is that the Filipinos will go toward Korea. Philippines has purchased the FA-50 fighters from Korea, and they purchased 12, and they have very positive experience with it, and they're buying 12 more.
What's good about the Koreans is not only the submarine is very good, it's well made, it also has the kind of high quality things where like Indian subs unfortunately couldn't match up to it. Plus the follow-on support, Filipino had a good experience with follow-on support with FA-50 fighters. So I suspect that goodwill will lead them toward decision toward a Korean sub. That's my gut feel.
Okay.
Sa ibang balita naman, Taiwan, namataan ang napakaraming mga eroplanong mandirigma ng China malapit sa kanilang nasasakupan. Sa katunayan, nakaalerto ang Taiwan sapagkat biglang nag-anunsyo ang China ng isang military exercise 40 nautical miles ang layo mula sa kanila. Nagsagawa pa ang China ng live fire drill at flight operation na kinabibilangan ng 32 J-11 fighter jets. Kasama nito ang KJ-500. Malamang ito ang dahilan kung bakit ang malaking puwersa ng Amerika ay nasa Okinawa, Japan ngayon. Kabilang na ang USS Carl Vinson, CVN-70, USS America, LHA-6 at USS Rushmore, LSD-47. Ang pagiging irresponsable ng China ay ang magiging dahilan ng malaking kaguluhan sa rehiyon. Kinumpirma naman ng Malacanang na sa usapin ng Typhon Missile, hindi nagbabago ang katayuan ni Pangulong Marcos Jr. Para lang sa inyong kaalaman, nagbigay ng anim na kondisyon ang Pangulo ng Pilipinas sa China. Una, stop claiming our territory, stop harassing our fishermen and let them have a living, stop ramming our boats, stop water cannoning our people, stop firing laser at us, and stop your aggressive and coercive behavior. Hanggat hindi tinutugunan ng China ang anim na mga kondisyon na sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos Jr., mananatili sa Pilipinas ang US Typhon Missile.
Ana Bajo, GMA News Online.
Ma'am, sorry, baka may reaction lang tayo sa China keeps on pressing the Philippines to withdraw the missile system from the South China Sea, yung kahapon, ma'am, na sinasabi po nila.
Uulitin pa rin po natin ang pinakahuling pronouncement ng Pangulo. Hindi po nagbabago ang Pangulo sa kanyang pronouncement. Meron po siyang mga demands. Kung gustong mag-demand po ng China, meron po tayong counter-demand dyan. Pareho pa rin po ng ating stance. Ang Pangulo, ganun pa rin po ang kanyang stance.
Thank you, ma'am.
Laban Pinas.